Ang lahat ng kagamitan at sandatang kaloob ng Diyos
Hindi. Mga istorya na, tarong nga da.
Nganong nanlabot man mo?
upang mapaglaban, hindi sa tao tayo nakikipaglaban, kundi sa mga pinuno, mga may kapangyarihan, at sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, ang mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid.
Nga ila man tong ihatag sa amo. Iya gani gipadamgo sa ako kay iya ihatag sa ako. Imo na ihatag sa amo ang butang karon dili. Nganong di man nimo ihatag?
Kaya't isuot ninyo ang kasuotang pandigma na mula sa Diyos.
So ikaw jud ay nagpugong.
Sa gayon, makakalaban kayo kapag dumating ang masamang araw na sumalakay ang kaaway, upang
Ikaw jud ay nagpugong. Wa man na nanlabot si Kuya Kulo sa inyo. Wa man minanlabot nimo.
Giunsa man to ninyo?
pagkatapos ng labanan ay matatag pa rin kayong nakatayo.
Anong lugos mo to ginawa?
Kaya't maging handa kayo.
Unsay pangan nimo?
Ibigkis sa inyong baywang ang pamigkis ng katotohanan at
Unsay pangan nimo?
May pangalan nimo?
itakip sa dibdib ang panangga ng pagkamatuwid.
Taga diin man mo? Taga diin mo?
Isuot ninyo ang sandalyas ng pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita tungkol sa kapayapaan.
Anhi? Ngano taga dinhi man mo? Nga sila man kadto man tulo ka babae ang nagbantay diri.
Lagi ninyong gawing kalasag ang pananampalataya na siyang papatay sa lahat ng nagliliyab na palaso ng Diablo.
Mao ra na isa namo ninyo.
Ang pangalan nimo?
Isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan
Pangani mo, pangan.
at gamitin ang tabak ng Espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos.
Pangan.
Ang lahat ng ito'y gawin ninyo na may panalangin at pagsamo.
Unsa man yung pangayon aron kuan? Di na mo magsamo kare. Ha?
Manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon, sa
Unsa inyong pangayon?
Unsa inyong pangayoon?
patnubay ng Espiritu. Lagi kayong maging handa at patuloy na ipanalangin ang lahat ng hinirang ng Diyos.
Unsa inyong pangayoon?
Ipanalangin din ninyong ako'y pagkalooban ng wastong pananalita upang buong tapang kong maipahayag ang hiwaga ng magandang balitang ito.
Nganong di man mo muhunong? Nganong di man ninyo ihatag sa amo?
Dahil sa magandang balitang ito, ako'y sinugo at ngayon nakabilanggo.
Nganong kamo may magpugong, ngano inyo man pugngan?
Istorya da.
Kaya't ipanalangin ninyong maipahayag ko ito ng buong tapang, gaya ng nararapat.
Ngano inyo man pugngan?
Di man gyapon na magamit ninyo.
Ang lahat ng kagamitan at sandatang kaloob ng Diyos upang mapaglaban, hindi sa tao tayo nakikipaglaban, kundi sa mga pinuno, mga may kapangyarihan, at sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, ang mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid.
Ihatag naman nila. Babae, ila na ihatag.
Kaya't isuot ninyo ang kasuotang pandigma na mula sa Diyos. Sa gayon, makakalaban kayo kapag dumating ang masamang araw na sumalakay ang kaaway, upang pagkatapos ng labanan ay matatag pa rin kayong nakatayo. Kaya't maging handa kayo. Ibigkis sa inyong baywang ang pamigkis ng katotohanan at itakip sa dibdib ang panangga ng pagkamatuwid. Isuot ninyo ang sandalyas ng pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita tungkol sa kapayapaan. Lagi ninyong gawing Kalasag ang pananampalataya na siyang papatay sa lahat ng nagliliyab na palaso ng Diyablo.
Unsa man ka klase sa espiritu? Ha? Unsa ka klase espiritu? Unsa man ka klase?
Isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan at gamitin ang tabak ng Espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos.
Ha? Tao ka tao? Ha? Ha?
Ang lahat ng ito'y gawin ninyo na may
Tao ka diri, gipatay ka diri?
Ha?
panalangin at pagsamo.
Ha? Gipatay
Manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon, sa patnubay ng Espiritu.
Ah, sige.
Gipatay ka diri?
Lagi kayong maging handa at patuloy na ipanalangin ang lahat ng hinirang ng Diyos. Ipanalangin din ninyong ako'y pagkalooban ng wastong pananalita upang buong tapang kong maipahayag ang hiwaga ng magandang balita.
Dugay kanusa raman kanusa? Unsang tuiga?
Unsang tuiga?
Unsang tuiga?
Dahil sa magandang balitang ito,
Unsang tuiga?
Ha?
ako'y sinugo at ngayon nakabilanggo.
Unsang tuiga?
Unsang tuiga mo gipatay?
Kaya't ipanalangin ninyong maipahayag ko ito ng buong tapang, gaya ng nararapat.
Kamo tibuok pamilya diri gipatay? Tungod anang butang?
Ang lahat ng kagamitan at sandatang kaloob ng Diyos upang mapaglaban, hindi sa tao tayo
Unsa mo pagkuan?
Giunsa mo pagpatay?
nakikipaglaban, kundi